As usual, tulad po ng dati, bali kumuha po sila ng S I N number, tapos uh, bank account, upang sa ganoon eh, pagka nagsahod na sila, eh, papasok na yung mga sahod nila dun sa account na yon. Yung, ayun mga pre, tulad ng dati, eh, kaka-out lang po namin. Uh, i-update ko lang po kayo sa mga kababayan natin na mga bagong dating. Combine na po yun. Mayroon pong galing sa Pilipinas, tapos po yung iba domestic na, mga pre. Kaya naging twenty-two po sila. Ang dami po eh, no? Ang dami. At ang sabi ng iba eh, ang hirap daw pumasok dito sa Canada. Depende po kasi sa skill dyan eh. Sabi ko nga po eh, yung mga skill talaga ay priority ng government. Kabilang yung butcher sa skill. Pati po yung mga welder at saka yung mga construction, construction. Demand po dito yung mga yan. Ito po yung magandang balita. Sa September seventeen po, meron na naman pong darating na mga kapwa natin. At another uh, good news po, ngayong taon ay pupunta po yung employer dyan upang mag-interview. Yan po yung abangan nyo. So paano nyo po aabangan yan? Just follow for more po kay Kadiskarteng Butcher. So upang sa ganon, lagi po kayong updated sa nangyayari dito sa loob ng Manitoba bilang isang butcher. Okay? Follow-follow lang po tayo ha. And God bless po sa atin lahat. Ingat.